So what's up? Magandang araw, magandang hapon sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is PG Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time mga kamanok, panibago na namang kaalaman and tips ang ating pag-uusapan ngayong hapong ito para po sa pagmamanok. Okay, at this moment of time, ang ating pong magiging topic ngayon is wala namang bago, galing sa comment section, galing po sa inyo. Okay, ang katanungan po ng ating isang subscribers dito is, Idol, pwede mo bang bigyang linaw o i-share sa amin kung ano ang dahilan kung bakit po nawawala ang gana ng aking mga alagang sisiw sa kanilang pagkain? Kasi meron akong nahingi na 5 days old, okay, na sisiw, ang lakas naman itong kumain. Pero yung aking alaga na 10 days old din, bigla na lang pong nawala yung gana niya sa pagkain. So ano po yung possible reason, kamanok, kung bakit nawala yung gana nila sa pagkain? Okay? So napakaganda ng katanungan niya at yan ang ating sasagutin ngayon dito sa ating videong ito. Pero bago yan mga kamanok, sa mga nakakapanood dyan ng aking mga tips, ng aking mga video, at kung sa tingin nyo nakakatulong po ito sa inyong pag-aalaga, huwag nyo sanang kalilimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and syempre i-like nyo na rin mga kamanok ang video ito para mas marami pa na ganitong klase ng usapan, ganitong klase ng video ang inyong mapanood mula sa akin. Kung napindot nyo na po yan mga kamanok, maraming maraming salamat at simulan na po natin ang topic ngayong araw na to. So ano nga ba yung dahilan kung bakit nawawala ang gana o yung appetite ng ating mga alagang sisiw pagdating sa pag-intake ng kanilang pagkain? So bago natin sagutin yan, gusto ko munang ipakita sa inyo ang isa sa aking na-breed ngayong season. So ito po mga kamanok, ang Golden Boy over Pumpkin sweater natin. Alright, so napaka dilaw nung kanyang feathers. Okay, ganun pala, yung Golden Boy, nakakahawig siya ng pumpkin. Okay, pag po yung medyo bata pa. Okay, kasi medyo pongkan po talaga yung kulay nila. Light red yung kulay nila. Napakagandang tingnan mga kamanok. So ito pong ating na-breed na to, pumpkin, yung papa, then yung nanay niya is Golden Boy. Makikita nyo yan, yellow feet. Tapos, napakagandang manok. Okay, bata pa lang, 3 months old, pero ang ganda na rin po ng kanyang pangangatawan. So much for this. Sagutin na natin ang ating katanungan ngayong hapon na ito. So ano nga ba yung possible reason kung bakit nawawala ang gana ng ating mga alagang sisiw pagdating sa kanilang pagkain? So number 1 mga kamanok, Sobrang dami po ng inyong ibinibigay. Okay? Overfeeding kung tatawagin. So, sobrang dami. Yung iba kasi nating breeders dito, yung mga newbie, yung mga baguhan, pagdating sa pagmamanok, huwag po masyadong sobra yung pagkain na ibinibigay ninyo. Kasi yung iba, binubudbud na lahat eh. Sabihin ng iba dyan, "Idol, isang beses lang ako nagpapakain ng aking mga alaga. Pagbigay ko sa umaga hanggang hapon na yon. Tubig na lang yung pinapalitan ko." Hindi ko recommend yung ganon. Kailangan po ay gradual lamang po ang inyong pagbibigay. Pag naubos, saka nyo bigyan ulit ng konti. Pag naubos, saka nyo bigyan ulit ng konti. Huwag yung bigla, huwag yung bultuhan, mga kamanok. Kasi po, ano po yung magiging dahilan kung inyo pong gagawin yung pagbibigay ng sobrang dami na hanggang maghapon na? Ang possible reason yan, mga kamanok, baka po sila ay manawa. Baka po yung pagkain, mapanis, or something na kapag ka nandoon yung painom, nandoon yung pagkain, pag uminom sila, basa yung bibig or matalsikan ng tubig, mababasa po yung pagkain, tapos mapapanis, saka po nila makakain, doon po bumabagal yung digestion ng ating mga alaga. So pag po bumagal yung digestion ng ating mga alaga dahil doon sa pagkain na panis na kanilang nakain, so doon na po mag-i-start na maging tamilmil sa pagkain ng inyong mga alaga. Doon po mag-i-start na hindi po sila magtunaw, at pag hindi po sila nagtunaw, mga kamanok, take note of this, hindi po sila kakain. Okay? Kanila pong pipilitin na i-digest yung kanilang nasa tiyan, at kung hindi po nila kayang i-digest yon, may stress po sila. Okay, mamamayat po yung kanilang katawan. Baka po paglipas ng ilang araw hanggat hindi nila na-digest yun, baka mag-abroad po sila. Kaya mas mahalaga, mga kamanok, gradual lamang po ang pagbibigay ng pagkain, ang pagbibigay ng patuka, para po sa ganon, healthy po yung inyong mga alaga. So yun po yung isang reason, mga kamanok, overfeeding po yung inyong ibinibigay. Lalo na kung wet feeding. Wet feeding na ibinibigay, overfeeding pa, lalo na po yon. Kaya po hanggat maaari, huwag masyadong sobra o madami ang ibinibigay na pagkain. Okay? So pangalawa, mga kamanok, ito talagang kalimitang nangyayari din po ito sa ating mga alaga. So pangalawa, sila po ay nagkakaroon ng sakit. Okay? May sakit na po yung ating mga alagang sisiw, hindi pa natin pinapansin o hindi pa natin napapansin. Bilang isang breeder na kagaya mo, bilang isang tagapag-alaga na kagaya mo, kailangan minomonitor mo palaging iyong mga alaga. Alam mo kung kailan sila may nararamdaman na sakit, nararamdaman mo rin kung kailan sila nagiging tabangin kung kumain, at dapat alam mo kung ano yung mga antibiotics or vitamins na pupwedeng ibigay kapag nakita mo itong ganitong klase ng bagay sa kanila. For example, nag-drop po sila o yung droppings nila is nag-drop ng kulay red. Dapat alam nyo na kaagad kung ano yung ibibigay ninyo na antibiotic. Okay? Pag sila po ay nagkaroon ng coccidiosis, di ba? Nagkaroon po sila ng mga white droppings.
ng mga green droppings. Okay, bago po mahuli ang lahat, dapat po nauunahan nyo po yung ganong klase ng mga sakit. Kaya po mahalaga mga kamanok na manood kayo ng mga videos na ini-upload ko para ma-update din kayo sa mga bagay o mga gamot, antibiotic na dapat nyong ibigay once ng inyong mga sisiw ay nag-drop ng ganyan. Okay, so yun yung number 2 tips ko sa inyong mga kamanok. Baka po sila ay may sakit, hindi nyo pa po alam. Yan po ang pangalawang reason kung bakit nagiging matamlay sa pagkain ng inyong mga alagang mga sisiw. Okay? So, pangatlo mga kamanok, nai-stress po sila pagdating sa kanilang cages. Baka po mamaya yung cages ninyo masyadong masikip. Baka po mamaya yung cages ninyo masyado na pong ika nga ay overcrowded. Okay, yung capacity ng inyong cages is 10 pieces lang, pero ang nandun ay 15. So, nagkaroon na po ng feather pecking na tinatawag. So, dagdag stress din po yon. Kailangan na i-monitor at na-evaluate nyo rin po yung ganyang klase ng mga bagay. Okay? So, bilang isang breeder, lagi ko sinasabi sa inyo, dapat alam nyo po yung mga bagay na dapat nyong gawin pagdating sa inyong mga alaga. Pagdating po sa time na sila po ay magkakaroon ng problema. So, okay? So, ano pa ba yung po pwedeng maka-affect or magiging factor kung bakit nanghihina, okay, o humihina sa pagkain ng inyong mga alagang sisiw? So, possible din po mga kamanok, nakakainom din po sila ng mga vitamins or ng mga tubig na hindi napapalitan. Okay? So, especially kung nasa ranging po ang inyong mga alagang sisiw, baka po sila is nakakainom ng mga vitamins na na-expose sa araw. Hindi po maganda yun mga kamanok. So, napapanis po yan. Pag na-intake po nila, babagal po yung kanilang sistema. Especially kung mga busog sila, possible hindi po sila magtunaw. So, at pag hindi po nagtunaw ang mga yan, dyan na po mag-i-start na mawala po yung appetite o yung gana nila sa pagkain. Kaya mahalaga mga kamanok na 3 times a day, kung kaya, 3 times a day, palitan nyo po yung mga tubig, mga vitamins na inyong ibinibigay sa kanila. Mahalaga po yan. At the same time, meron ding mga sisiw o mayroon ding mga manok na hindi talaga umiinom kapag ka yung tubig ay panis, kapag ka yung vitamins is panis, kapag ka yung tubig ay na-expose sa araw at yung vitamins ganun din. Okay sana kung ganon. Pero kung ang isang manok ay talagang nauuhaw or naiinitan dahil sa init ng panahon, no choice, iinumin nila yon. Pag nainom nila yon, tingnan mo kinabukasan. Mag-i-start na po siyang mawala ang appetite sa pagkain, hihina po yung digestion, hindi matutunawan, may stress, at kalaunan baka mag-abroad po sila. Kaya mahalaga mga kamanok na masuri nyo, inyong tingnan, i-monitor yung ganyang klase ng mga factor kung bakit po nawawala ang gana ng inyong mga alagang sisiw sa pagkain ng pagkain nila. So sana kahit papaano mga kamanok makatulong ang simpleng tips na to, simpleng vlog na to pagdating sa ating mga kabakyard, mga small time backyard na nagbe-breed dyan, okay, na wala pong masyadong kaalaman pagdating sa pagmamanok. So for more video and advice, usapang manok na kagaya nito, kung gusto niyo pa po ng mas marami pang ganito, huwag niyo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito at malaki pong maitutulong ng inyong like, okay, sa ating mga videos. So mag-comment na rin kayo if ever na may katanungan kayo pagdating sa inyong mga alagang mga manok, kung kayo man is may mga problema, okay, let me know. Okay, baka possible matulungan ko po kayo sa inyong mga katanungan or problema sa inyong buhay, pagmamanok. So paano mga kamanok, once again, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. Don't forget to subscribe and like this videos. Paano mga kamanok, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.